Sumainyo ang Panginoon
At sumaiyo.
sa patuloy nating pagninilay sa ating pagnobenaryo sa dakilang kapistahan ng kapanganakan ng Mahal na Birheng Maria na may tema Maria Kaakibat sa Paglalakbay patungo kay Jesus. Ang ebanghelyo natin ngayon ay karugtong na karugtong ng ebanghelyo natin kahapon. Nakita natin kahapon na kung saan si Jesus ay nagtuturo ng may kapangyarihan sapagkat isang salita lang niya ay lumayas ang masamang espiritu. Ngayon, sa ating ebanghelyo ay makita natin na hindi lamang si Jesus nagpapalayas ng masamang espiritu, ngunit siya'y nagpagaling din sa biyanan ni San Pedro at ng mga may sakit na dinala kay Jesus doon sa bahay ni San Pedro. Kung sakali po kayo ay nakapupunta sa Capernaum, no? Isa po doon ay makikita ninyo yung alin, yung supposedly, no? Kasi yun ang kinikilala, no, na bahay ni San Pedro, no? Na siyang tema ngayon ng ating ebanghelyo. No? Malaki po, no? Kaya lang binigyan nila ng istruktura sa itaas, no? Pero in-excavate nila yung ilalim. No? Kaya kitang-kita po ninyo kung ano yung istruktura doon sa ilalim. No? So, isa po yun sa makikita ninyo, no? Kasi doon tumigil si Jesus during His ministry, no? Sa Capernaum. At yun, no? Doon niya rin pinagaling ang biyenan ni San Pedro. Pero maliwanag na rin, no? Sa ating paglalakbay, no?
Ay napakahalaga yung alin, mayroon tayong sapat na lakas. No? Kinakailangan na alin, wala tayong sakit. Tayo ay malusog ang pangangatawan upang makapaglakbay tayo ng maayos. At nawa makita natin na alin, na tayo ay pinagagaling ng ating Panginoong Hesu Kristo. No? At bahagi ho ng pagkilos natin, alam nyo, no? Sabi nga ho, kapag daw tayo ay tumapak sa edad na 50, no? Ay diyan daw kasi tumitigil yung, ay sorry, diyan po kasi nagsisimula yung aging process ng ating katawan. No? So, yan na yung panahon na kung saan ay mararamdaman natin ang iba't ibang uri ng karamdaman pagdating ho ng 50. No? Kaya, wag ho kayong magtaka kung bakit nakakaramdam kayo ng iba't ibang uri ng karamdaman pagdating ninyo ng 50. No? Kasi bahagi po yan ng tinatawag nating aging process. No? Kaya anong ginagawa ng iba? No? Meron silang ginagawa na anti-aging. No? Pero hindi na ho natin mapipigilan yan kasi talagang bahagi na ng katawan ng tao, no? Na kapag pumasok ka talaga ng 50, no? Ay marami ka nang mararamdaman sa iyong katawan. Kasi sabi nga po natin, no? Yung proseso ng katawan, yung kapag mga bata pa, ano, ay ibig sabihin, ano, na yung ating metabolismo ay parang alin, nagde-develop pa lang ng ating katawan, ano? Kaya nga kalimitan sinasabi doon sa mga bata, no? Lalong-lalo na mga teenager, ano? Kasi yung mga teenager, yung tissue niyan, bago pa lamang nagmo-mold, no? Eh kapag bata ka pa lang, naninigarilyo ka na, no? At umiinom ka na kaagad, no? Malambot pa yung tissue niyan eh, no? Ay sigurado pagdating mo ng katandaan, sisingilin ka niyan, no? So, kasi yun yung proseso eh. Pero pag dumating ka ng 50, nag-mature na yung cell, no?
At kapag nagmamature na yung cell, regularly, no? Yun ang sabi ng doktor, no? Yung mga medical practitioner. No? Kapag nagmature na yung cell, siyempre, na-reach na niya yung pinaka-peak ng mature, anong gagawin? Pababa-baba na. Kaya nakakaramdam na tayo ng iba't ibang uri ng karamdaman sa ating katawan. No? Kaya bahagi ko yun. Kaya ano nang kinakailangan? Pangalagaan natin yung ating katawan. No? Kaya normal ho, no? Na kapag kayo 50 pataas, may maintenance kayo. No? At kung sakaling wala kayong maintenance, magpasalamat kayo. No? At dahil ibig sabihin, malusog kayo. No? Pero kung minsan sabi ni Father, wala akong maintenance. Ganun ba? Mabuti naman, magpasalamat ka. No? Pero dahil baka wala kang maintenance kasi hindi ka nagpapadoktor, no? Ay baka mamaya hindi mo lang alam na may sakit ka. No? Kaya mahalaga rin po na makita natin, ano, magpa-check up tayo. No? Kasi kinakailangan natin pangalagaan yung ating katawan. Kasi hindi ho tayo makapaglilingkod ng maayos sa mga mahal natin sa buhay, sa simbahan, no? Lalong-lalo na yung mga naglilingkod sa simbahan, at sa lipunang ginagalawan natin. No? Kaya kinakailangan natin, pangalagaan natin yung ating katawan. No? Bahagi ho. Kaya nga, kahit na ho sa Ebanghelyo, nagpagaling si Jesus sa mga may sakit na dinadala ng mga tao. Bakit? No? Kasi hindi nila magagamit yung lakas ng katawan para higit na magampanan yung tungkulin na iniatang ng Diyos sa kanila. At gayon din naman sa atin. Kaya napakahalaga po yung patuloy na pangangalaga ng ating kalusugan. Pag-ingatan natin rin yung ating kalusugan. Kaya may ilang mga bagay na kinakailangan din natin gawin para masabi natin na tayo ay mga nananatiling malusog, no? Sa ating katatayuan. Kalimitan naman sa atin dito, mga 50 na pataas. No? So kaya, ano yung bahagi rito? Una ay kung may maintenance tayo, Inumin natin yung maintenance natin. No? Kaya ang tawag rin, maintenance eh. No? Ibig sabihin, hindi yung kung kailan ka lang may sakit tsaka ka lang iinom. No? Hindi. Maintenance yun eh. No? Unless sinabi ng doktor na itigil mo na. No? Pero hanggang hindi pinasabi ng doktor na itigil mo, huwag mong titigilan. Kasi bakit? Maintenance yun eh. No? Ibig sabihin, bahagi na ng pagkilos na kinakailangan nating ayusin. No? Pagkakataon na kung saan ay makita natin. No? Kasi para tayo ay mayroong sapat na lakas para maisakatuparan natin yung gawain na ipinagagawa sa atin ng Poong Maykapal. No? Pangalawa ay hilingin natin sa Poong Maykapal natin yung panalangin. Humingi tayo ng panalangin sa biyaya ng kagalingan, no? Sa mga may sakit. No? Sabi nga natin, ipagdasal natin yung mga may sakit. Isa sa corporal works of mercy, no? Na ipanalangin natin ang mga may sakit. At kung may panahon tayo rin, bisitahin natin ang mga may sakit. Corporal works of mercy yun eh, no? Spiritual work of mercy, ipagdasal ang mga may sakit. Corporal works of mercy, bisitahin ang mga may sakit. No? Bahagi ho na kung saan ay makita po natin. No? Kaya napakahalaga po yung higit ng pagkilos para po sa pangalaga natin ang mga may sakit. Alalahanin natin, no, na si Jesus ay nagpapagaling sa mga may sakit. No? Kaya nga kung mapapansin natin dito sa ibang ebanghelyo, nang pagkatapos na mapagaling ni Jesus yung biyenan ni San Pedro Elin, agad itong naglingkod sa mga alagad. No? Kaya kung tayo ay pinagagaling ng Diyos, no, huwag natin kalimutang magpasalamat at higit na maglingkod sa Diyos. No? Kasi kung minsan, humingi tayo ng tayo pagaling sa ating karamdaman, pagkatapos na mapagaling tayo, no, nakalimutan na natin ang Diyos. No? Huwag natin kalimutan na yung lakas na ibinibigay sa atin ay para alin, maisakatuparan yung ating misyon. No? Nawa huwag natin kalimutan yon. No? May misyon na dapat natin ibahagi para saan? Sa paglalago ng paghahari ng Diyos. No? Alam nyo, sabi nga po natin, ano, kung minsan kasi ang tendency ng iba rin, yung Yung iba kapag po matanda na, kuminsan pinipigilan na ng iba na magtrabaho. Huwag niyong pigilan na magtrabaho kasi kuminsan kapag yung tao, lalong-lalo na yung mga matatanda, pinigilan niyo sa pagtatrabaho, lalong nagkakasakit. Eh, Father, matanda na eh, no? Baka mapano. Alalayan ninyo, no? Pero huwag niyong patigilin sa pagtatrabaho. Kasi yung ating kalusugan, kaya tayo binigyan ng kalusugan to do something. Kapag nawala na yung purpose ng ating pagkilos sa daigdig na ito, anong mangyayari sa atin? Oh. No? Psychologically, ano makita? Oh, wala na akong gagawin. Ba't pa ako, bakit pa ako magkakaroon ng lakas, no? Whether we like it or not, talaga kapag ang isang tao pinigilan nyo sa kanyang ginagawa, humihina, no? Humihina. Kasi kaya tayo binigyan ng lakas alin, para kumilos, no? Para maging bahagi, matanda na, mag-ingat na lamang, no? Halimbawa ng alin, yung pagdadala ng mabigat. Kasi mahirap, matanda na yan eh, no? Hindi na dapat pinadadala ng mabibigat. Malulutong na yung mga buto, no? Ano pa? Hindi na dapat dalos-dalos, no? Kasi kung minsan akala natin, mga bata pa tayo, no? Hindi na tayo maliksi, no? Bahagi ho, no? Kaya kinakailangan dahan-dahan na. Pero continue pa rin yung may ginagawa pa rin, no? Hindi pwedeng walang ginagawa, no? Lalong-lalo na yung mga matatanda. Kapag pinigilan niyan sa kanilang ginagawa, ay talaga sinasabi ko sa inyo, ay bahagi yun ng aking karanasan, no? Nanghihina, no? Nanghihina. Yun na nakita ko sa mga mahal ko sa buhay, no? At sa mga tao, no, na naging bahagi ng pagkilos. Kaya po kuminsan may mga matatanda na rin, ayaw talaga ng walang ginagawa, no? They have to do something. Hayaan ninyo, gabayan nyo lang, no? At direktahan ninyo kasi nga, may mga bagay na hindi na pwedeng gawin, no? Pero the very fact na mayroon tayong lakas, ibig sabihin, mayroon pa tayong pwedeng magawa, no? Magkaakibat yun eh, no? Yung lakas at yung misyon na ipinagagawa ng Poong Maykapal, no? Ano yung isang pwedeng magawa ng lahat? Magdasal, no? Alam niyo yung panalangin ng mga matatanda, malalakas yun.
No? Lalong-lalo na ng mga balo, no? Kasi tinuturing nila alin? Panalangin ng mga aba, no? Kaya bahagi po, no? Hindi ko pwedeng sabihin na wala na magagawa, pero may pwedeng magawa. Anong pwede niyo magawa? Lola, lolo, magdasal, no? Magdasal. No? Napaka-epektibo ang pagdarasal, no? Ng mga itinuturing nating mga matatanda, no? Kasi ibinibilang sila bilang mga aba. At bahagi rin, no? Sabi ko nga, isa rin sana, no, kailang hinahamon ko pa rin, no, yung ating parokya, no, ay wala tayong healing program, no? So, bagamat bilang mga sinabihan ako, no, na sana meron din tayong healing, no? Healing session. Ipanalangin natin yung mga may sakit, no? So, kaya lang, sabi ko nga, ay kinakailangan natin ng mga taong kikilos, no? Hindi ko pwede na ako lang, no? At sabi ko nga, kapag tayo magkakaroon ng programa, no, ay kung hindi man sa panahon ko, no, siguro po sa mga susunod na mga panahon, no? Kinakailangan makita rin ng simbahan alin. Yung simbahan ay merong healing session. Kaya huwag po tayo magtaka kung bakit yung iba napupunta doon sa mga albularyo. Bakit? Wala naman tayong healing session eh. No? So saan sila pupunta? Sa albularyo. No? So anong panghamon natin? Ha? Kinakailangan mayroon din tayong healing session. No? Kailangan sabi ko nga, no, we need people na magsasaayos noon. No? Hindi lang sapagkat sinabi ko. No? Kaya yun din yung isang paghamon. No? Pero kung sabi ko nga ay kung hindi man during my time, no, ay sana po sa mga susunod, no, medyo limited na yung aking panahon na ilalagi, no? Pero sana makita natin, no, katulad din ng ibang mga parokya, no, merong araw, no, kahit once a week o kahit na once a month, no, na yung araw na yon ay iniaalay para humiling ng panalangin para sa mga may sakit. Bagamat ang lahat ng misa, no? Ang lahat ng misa ay parang healing session, no? Kung tutuusin, no? Kung alam natin, no? Kasi bakit? Binabanggit natin sa misa eh, no? Bago kayo magkomunyon, sabi ko, napakakapangyarihan yung komunyon eh. Bakit anong sinasabi natin sa Panginoon?
Hindi man ako karapat-dapat na tumanggap sa iyo, no? Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. No? Palagi natin binabanggit yan tuwing pagdiriwang ng misa. Ano? Sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. No? Kaya, kung may sakit kayo, no? Before you receive the communion, sana maramdaman ninyo, ano? Maramdaman ninyo yan. Yan ay kabahagi ng pagkilos natin na alin, gusto ng Diyos na tayo pagalingin. Kaya nga kahit na yung mahal na Birhen Maria, no? Mayroon tayong apparition ng mahal na Birhen Maria na alin, nagpapagaling, yung mahal na Birhen ng Lourdes. No? Bahagi yun na kung saan ay doon yung pinagagaling. At yun, kung tutusin, pinagdiriwang natin tuwing September, during February, no? During February, no? Na kung saan sa kapistahan ng mahal na Birhen ng Lourdes. No? Pero ito yung ipanalangin natin. Sana makita natin yung karangalan na ibinibigay ng Diyos na nagpapagaling.